Shout out sa inyong lahat. Merry Christmas, maligayang Pasko sa Pilipinas at saan mang panig ng mundo. Ito nga pala si London Toink, ang iyong founder ng Tambayan OFW sa Kumu, senator ng distrikto, nagsasabing maligayang, maligayang Pasko sa inyong lahat. Toink. Ayan, mensahe ko lang po sa inyong lahat ay sana po iwasan po natin na mangbash sa mga kapwa natin tao, na sana yung mga kilala natin na may mga pagkakamali sa buhay, huwag nang ungkatin na isumbat yung mga pagkakamali dahil nakakasira po yan sa emotional at mental health ng isang tao. So mas maganda po na alalahanin po lahat ng masasayang pinagsamahan at nangyari sa ating buhay, yung mga kabutihan na gawa sa inyo ang alalahanin, hindi yung mga pangit, para sa ganon, hindi kayo magmukhang pangit. <laughs> Dahil kung ang inaalala nyo po ay yung mga malulungkot na nangyari sa inyong buhay, siyempre magiging malungkot ang iyong buhay. Kaya naman, maging masaya dahil alam nyo ba ang totoo sa Japan, wala silang tanghali o gabi dahil lahat sila doon ay Hapon. Toink.